Magandang umaga po, ito po ang MagUsap Tayo by Vicky Ozawa. Gumagamit ng Family Mart ng mga robot sa paglilinis upang labanan ang kakulangan ng manggagawa. Ipapakalat ng Family Mart Corporation ang mga bagong binuo nitong robot sa paglilinis sa three hundred outlets sa katapusan ng Pebrero. Wala na magrereklamo mula sa mga clerk na inatasang maghugas ng mga sahig sa Family Mart dahil ang chain ng convenience store ay nagde-deploy ng mga autonomous na robot sa paglilinis upang matugunan ang lumalaking kakulangan sa paggawa. Ilalabas ang mga multifunctional robot sa three hundred outlets sa katapusan ng buwang ito, inihayag ng kumpanya noong February six. Sila ay bibigyan ng tungkulin na pananatilihing walang batik ang sahig ng labasan. Nagtatampok din ang sweeping at mopping machine, one hundred eight centimeters high at thirty-nine centimeters wide, ng mga rack para magpakita ng merchandise at screen para sa advertising. May kakayahang linisin ang buong palapag ng isang outlet sa loob ng isang oras. Ginagawa ng robot ang trabaho nito o mas mahusay pa kaysa sa isang manggagawang tao, ayon sa chain operator. Binuo ng Family Mart ang multifunctional machine kasabay ng Tokyo-based startup na iWith Robotics Corporation. Sinabi ni Tsuneo Murai, ang Managing Executive Officer ng chain, ang robot ay disenyo upang matiyak ang kaligtasang pag-iwas sa mga banggaan sa mga customer at mga estante ng tindahan. Nilagyan ng humigit kumulang twenty sensor, ang robot ay maaaring mag-navigate sa paligid ng mga obstacle at automatikong huminto sa anumang biglaang kontak. At yan po ang unang balita na MagUsap Tayo by Vicky Ozawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami hindi ka iiwan. Yugto ng buhay ay katanungan, bawat tanong ay may kasagutan. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kami laging makakasama. Pagkat ang Diyos ay di natutulog, binabantayan ka niya. Di ba't ang buhay ay parang gulo?
Kung nadapa'y magsikap na bumangon, kami naririto, aalalay sa'yo. Limutin ang malungkot na kahapon. Mga problema,
Ito po ang pangalawang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Printing ng bagong money bill, uumpisahan sa July three ngayong taon. Ayon sa news na ito, naglabas ng pahayag today ang Japan Ministry of Finance of Bank of Japan na umpisahan na nila ang pagprint ng bagong design ng paper bill simula July three. Ang bagong Ichimang Yen, five thousand yen at one thousand yen bill ay meron mga bagong mukha. Kahit na maglabas ng mga bagong perang ito, ang mga lumang bill ay magagamit pa rin at tatanggapin kahit saan.
mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan.